Alam niyo, marami naman sa atin nakarelate yung dumaan sa R O T C, ngayon sa criminology, at iba pang mga basic military training na ginagawa sa buong bansang Pilipinas. At karamihan ng mga experiences doon, ang iba ay natatawa na lamang, ang iba ay naiinis, ang iba ay hanggang ngayon ay merong sakit na dinaramdam dahil sa kanilang mga karanasan. Ang iba ay talagang naghinanakit, nagagalit sa uniform service dahil doon sa mga abuso na kanilang naranasan, lalo na kung sila ay mga kaanak ng mga nabawian ng buhay dahil sa training. So bilang isang pinuno ng sandatahang lakas na nabigyan ng pagkakataon na mag-assume ng posisyon, na para sa akin ay pagkakataon na ako ay maging agent of change bilang commandant ng Premier Leadership School ng Philippine Army, ang Philippine Army Officer Candidate School. Inaral kong mabuti ano ang punot dulo, at ito ay sa pamamagitan ng pagbabasa, pagsasangguni, pakikipag-usap sa iba't ibang mga officers, local at abroad, pagtingin sa kaganapan sa kasaysayan, sa mga libro na kung saan doon mo makikita yung pinakaunang mga hazing, power tripping traditions, at pag-analyze gamit ang data, ano naman ang mga vestiges, mga tira-tira, mga traces ng power tripping traditions at yung mga indikasyon nito, yung mga pang-aabuso sa estudyante, sa mga trainees sa kasalukuyan. Minsan, ang nakikita ng karamihan ay yung symptoms lamang, mga visible symptoms of the problem. Ngunit, yung tunay na dahilan kung bakit may visible symptoms, medyo nakakaligtaan. At uh, ang dahilan dito ay naging normalized na siya, maraming gumagawa, unknowingly ay natotolerate yung kultura na yon, yung tradisyon na yon. Natotolerate, maraming gumagawa.
Pinapasikat ngayon with the existence of the social media. Pinapasikat siya at akala ng lahat, okay lang yon. Isamantala, matagal nang na-recognize sa pamamagitan ng pagpasa ng batas ang Anti-Hazing Law, Republic Act eleven zero five three, na nakasaad doon mismo ano ang mga ipinagbabawal sa batas. Subalit, dahil mayroong power tripping traditions na kung saan ay kailangan ay mayroon akong complete control. Kung ako yung senior, ako yung trainee, akong trainer, may complete control ako sa aking hinahawakan. Dahil makaluma ang aking mindset, yung aking paningin sa leadership. That is complete control, complete subjugation. Kailangan gawin ko siyang tanga, kailangan tatakutin ko siya para kilalanin niya ang aking power and authority. Kaya nga tawag doon, power tripping. So kung ikaw ay nananakit, namamahiya, nananakot, kung ano-ano na lang mga kailigalan ang pinapagawa sa mga estudyante, physical, emotional, meron pa nga financial, financial whacking. You are very familiar about financial whacking. Inaabuso ang mga trainees dahil may power ang isang trainer, whether senior cadet o isang drill master o yung mismong tactical officer. So we have to be truthful doon sa sitwasyon na yon para masolve natin. Ika pa nga, the first step in solving the problem is acknowledging that there is one. Kasi kung ayaw mong aminin na may problema yan, yung power tripping na yan na nagaganap hanggang ngayon, ah, tuloy-tuloy. Maybe magbilang ka lang ng um, next few years, meron uli mamamatay. Meron uli mabubuang. At dadami ang mga power trippers na nasa gobyerno, kakalat. Actually, power tripping, hindi lang naman yan sa uniform service. Kasi naging normalize siya. Ang iba dyan, nakapag-R O T C, nag-criminology, dumaan sa P M M A, whatever, na may mga power tripping traditions, mayroong mga hazing. Pagpunta nila doon sa kung saang sektor ng lipunan sila napunta, maybe naging polit- politician sila, naging uh, mga senior officers ng civilian institutions, civilian agencies, at maging sa mga business establishment, power tripping pa rin ang pinagagawa. So hindi maganda kung iyon ang magiging kagawian in any sector, hindi lang naman sa military, in any sector of our society. Lalo na't kung ikaw ay nasa gobyerno na kung saan ang dapat na itinuturo ay magiging public servants ang mga lahat ng kawani ng gobyerno. Sila ay nanunungkulan, nagsisilbi sa taong bayan. The same is true sa amin sa military. We must be servants of the people. Kaya nga nakalagay sa Philippine Army, serve the people. So if we are supposed to serve the people, kung meron kaming mga tao, in a way, we are also serving them. So hindi mo siya gawing alila, hindi mo siya gawing alipin, hindi mo siya gawing uto-uto, because you are also serving your people. Yun ang tinuturo sa leadership. So yung mga pasimuno, nagpa-practice ng power tripping hanggang sa ngayon, they are contradicting the subjects that they are teaching, leadership. They are contradicting the essence ng service. Ah, service parati yan. So kung kinokontradict mo yon, ay wala kang karapatan. Ba't ka andyan? So it's not too late. So sa Philippine Army Officer Candidate School, ang pinakalas na pinatanggal namin ay ang reception, na kung saan yun ang pinakaunang araw na empowered ang mga seniors pati mga drill masters na iharas, takutin, kutsa-kutsain para pasunurin ang mga estudyante, ang mga juniors. So instead, ipinalit natin yung sa ceremony na reception ceremony ay ang oath-taking ceremony. Bago ang oath-taking ceremony, ginanap namin ang dalawang linggo na in processing. At yun ay ang gradual na pagtuturo, dito muna, engage the mind muna, ipinapaintindi sa kanila ano yung pinasok nila, serbisyo militar. Na kung saan ay after two weeks sila ay manunumpa na paglingkuran ang bayan at ialay ang buhay kung kinakailangan. Manunumpa sila na sumunod sa mga legal orders lamang. Tingnan niyo yung laman ng Oath of a Filipino Soldier. Manunumpa na maging tapat sa saligang batas at ipagtanggol ang saligang batas ng Pilipinas. At kung ikaw ay nanumpa na ipagtanggol ang saligang batas ng Pilipinas, ang ibig sabihin, kasama doon, Article three, Bill of Rights, karapataang pangtao. So kung ginagawa mo, binababoy mo yung mga tauhan mo, you are the first example of a human rights violators. So kung ang mga tauhan mo ay tinreat mo siya na hindi tao, ang mindset na itinanim mo sa isip niya, pwede palang babuyin tayo. E di ano ang mangyayari kapag sila naman ay nasa serbisyo na? Therefore, kung ano yung hindi applicable sa active service, kapag mag-serve na, nakasuot na ng uniforme while serving the people, while serving the country, eh hindi natin ituturo. So maraming mga argument, sabi nila, maging relax na raw kasi hindi mo hinaharas, hindi namin nasimasi. Eh, lagyan natin ng konteksto yon. Yung combat training, ay ilagay mo sa combat scenario. Hindi natin sila pinapag-relax kasi they are tasked to defend the country. Tuturuan mong mabuti ano yung principles ng patrolling, combined arms, joint operations. Magpainit sila doon sa field conditions. Doon mo siya pwedeng sigawan. Dahil putukan yun, hindi kayo magkarinigan, magsigaw ka doon. Ah, ng iyong commands. Doon ang sigawan. So yun ang context ng sigawan. Hindi yung hiyain mo yung tao. Ang sigaw mo ay pamamahiya, pananakot. Because leadership, kung titingnan nyo kahit saang libro, it is about influencing. It is not about position.
It is not about your rank, but it is about influencing. So kung nabigyan tayo ng authority and power, we will use it appropriately, in the proper manner. At wala doon na turo sa leadership na dapat ikaw ay maging toxic para ikaw ay sundin. Lagi ka lang nakaasa sa ranggo mo, sa power mo. Tandaan ninyo lahat. Tandaan natin lahat. Yung ating mga ranggo, posisyon, puro pansamantala lang yan. So kung ginamit mo siya para maging toxic, para yung lahat ng entitlements mapunta sa'yo, yung sense of entitlement, mapunta sa'yo, i-enjoy mo, eh medyo mapariwara tayo niyan. That is a bad practice in leadership. So ulitin ko, tinanggal namin ang tradisyon na reception ceremony, bagkus ay binigyan namin ng mas malalim na kahulugan ang oath-taking. At bago yung oath-taking, pinapalakas namin silang dahan-dahan, indoctrinate namin sila, pinapaintindi ang lahat ng regulasyon. Nang sa gayon, sa next phases ng training, alam na nila na walang pasang-awa dito, merong delinquency reports, ikakatanggal nila sa serbisyo kung hindi sila sumunod, kung sila ay na-report ng report sa delinquency, kung sila ay ma-report sa honor code, because they, they must be truthful sa lahat ng panahon. At mas maliwanag ang pagtuturo tungkol sa ano yung ibig sabihin ng duty, integrity, valor, o yung sa P M A, courage, integrity, loyalty. O yung mga konsepto na yon ay mas malalim ang pagtuturo, hindi lang i-memorize. Iyon ang tawag sa indoctrination. Ang isa pa, ang lahat dapat ng mga mandirigma ay both a scholar and a warrior. Kung nagawa ito ni King Philip of Macedon sa kanyang anak na si Alexander, Alexander the Great, pinamentor niya sa mga Greek philosophers para equip dito at pinaturuan sa warfighting skills at paano i-employ ang kanyang armed forces para sa purposes ng kaharian, strategy.
At nakita naman natin, he became a great warrior leader. One of the greatest. Alexa, kaya nga, Alexander the Great. So noon pa man, yung konsepto ni Thucydides ay nagawa actually sa panahon pa ni Alexander the Great. About three hundred years before Christ, three hundred B C. So twenty twenty-five na ngayon, ang effort natin dapat, tanggalin natin lahat ng power tripping traditions. So kung war fighting, galingan dyan, magpalakas, tapos turuan para maging skillful. Hindi puro bilog-bilog, memorize pagkatapos, pa-explain mo yung platoon operations, infantry operations, ano yung combat, uh, patrols, ano yung reconnaissance, hindi ma-explain. Dahil puro masi-masi, na-focus doon eh. Ipa-explain mo anong ibig sabihin ng leadership, how you practice leadership, hindi ma-explain. Puro military secrecy binaluktot. What you see, what you hear, leave it here. Hmm. Tinanggalan ng karapatan para hindi masumbong yung abusado. So yun ang punto namin. So yung kinagigiliwan na reception ceremony, masi-masi during the opening ceremony, tinanggal natin yan dahil you could not transform a civilian to become a soldier in one hour. But gradual process yun. Yung pagpagapang sa putikan ay ilagay namin doon sa combat training yon. Ha? Meron tinatawag na combat skills of a soldier. Meron kaming warfighting module. Doon mo ina-apply lahat yon. Patrolling missions. At maraming mga required skills para ikaw ay maging isang patrol leader. So yung lahat ng skills na yon ay combat training yon. Combat skills. So doon mo siya pahirapan because it is part of the design. Hindi makatulog, magutuman, pag hindi mahanap sa land navigation, saan kinalagyan ng pagkain na nakacash, hindi, hindi siya makakain. Training design. Hindi yung gugutumin mo siya sa mess hall, gawin mo siyang tanga doon, gugutumin mo siya doon, painumin mo ng napakaraming tubig, kaungasan yun. Power tripping yun. So dito natin ilagay sa training conditions kasi ang purpose is to mold them to become warrior leaders. They must be skillful in the employment of violence. Sa higher level, pag maging colonel general na yan sila, ang mga estudyante natin, o kaya maging N C O leader sila, they know exactly the ethical use of force. Iisip dapat, ha? Hindi kalabit ng kalabit ang utak nilagay sa dito sa gatilyo.
Bagkus dito, because malaking responsibility para sa mga sundalo who are authorized to employ violence na nag-iisip dahil ang epekto maraming mabiktima, maraming collateral damage. And since we are part of the state forces, we are bound to obey the law. Ah, may tinatawag na laws of war. Ah, may Geneva Conventions. Iniintindi namin lahat yun. Kasi hindi naman kami bandido. So we do not train like bandits. We will train like professional soldiers. So yun ang aking punto. Tinanggal namin yung lahat ng mga kabulastugan, yung power tripping traditions, yung mga magbe-bridge-bridge, head up, trot, pinapakain mabuti, tinuturuan, engage dito, yung pagpalakas, hindi lang puro masi-masi na walang kwenta, kundi purposive na exercises guided by fitness coaches at klaro ang objective. Maging malakas bilang patrol leader, kayang maglakad na may one week narration, kayang magtiis na hindi makatulog to accomplish a certain mission. Mapagkatiwalaan mo na kung ano yung armas na, na kanyang gagamitin, makanyon man yon, bomba, rifle, ay maalam siya ano ang tama na paggamit nito o yung tinatawag na ethical use of force na naayon sa batas. Yan ang pinakadahilan kung bakit inaayos namin ang training program. Alam ko maraming kumukontra, ngunit marami ang mga sumusuporta. Mas maingay lang yung mga power trippers. Sa akin, let us present data to show na tama yung power tripping. Puro pananakot, pananahiya, pamamahiya ang gagawin natin, pananakit. Mag-present kayo ng data that you will produce the best leaders. At saka, ilang armed forces ba ang gumagawa niyan sa ngayon? With the kind of uh, warfare na meron sa kasalukuyan. Kailangan sa mga nag-iisip yun, di ba? Para maintindihan mo anong klaseng warfare natin ngayon. Yung multi-domain warfare na kung saan ang requirements ay mga sundalo na nag-iisip. Both officers and enlisted personnel. So maraming salamat sa inyong lahat. Sana ay naintindihan niyo ang punto namin kung bakit namin sinimulan sa Philippine Army Officer Candidate School. Ano ang inyong magagawa para yung pagbabago, hindi lang naman sa amin, pati na rin to sa iba't ibang mga institutions, maging sa mga C A T program, sa R O T C program, sa iba't ibang mga basic military training, at yung mga iba-ibang mga schools na gumagawa rin ng militarized training. Ilagay natin sa tamang konteksto kung gusto natin na ang i-produce natin ng mga kabataan in the next thirty years ay mapagkatiwalaan, mga maging mahuhusay at mapagmahal sa ating bayan. Maraming salamat. Alam niyo, ito ipamahagi ko sa inyo. Maraming hindi magkakagusto. At ito ay ang full implementation ng training reforms na aming ginagawa sa Officer Candidate School. Ano ba yon? Ang pagtanggal sa power tripping traditions na iyon ang dahilan kung bakit merong maltreatment. Kumbaga ito yung pinaka-root cause, yung andito sa isip na dapat mag-power trip as part ng military training. So dahil naintindihan natin na yung punot dulo, pinaka-root cause sa problema kung bakit hanggang ngayon ay napakarami ng mga hazing incidents, mga sexual assault, sexual exploitation, at uh, iba't iba pang mga kabulastugan sa mga training institutions. Tinanggal natin kung ano yung punot dulo. At ikwento ko sa inyo paano namin ito ginawa.